Yung dahon ng ano.
Ilalaga ko lang ito kasi hindi ko ang sabaw. Tama na yung gabi mo. Hindi ka kukuha ng
Tama na yung sabi niya.
balinghoy.
Oo, yung dahon ng balingoy.
Sa taba ng talbos ng kamote, oh. Doon tayo kay Lolo. Yan ang gabi nakuha ni Lolo. Ayan, oh. Mga po, ayan. Ba't hindi ka nagamit ang gunting? Pwedeng walang gunting.
Diyan yung gunting ah.
Hindi mo, ba't hindi ka nagamit? Ang lago na ng balinghoy mo. Ano kaya yan? Sigarilyas yata yan. Tinanim nila dyan. Siguro sigarilyas yan. Si Lolo, oh. Nangunguha ng talbos ng kamuting kahoy, mga po. Nangunguha siya. Ang putik kasi. Kapal na ng ano ko. May ahas kaya dito. Mamapakan ko ahas. Ang sukal na.
Malalaki ng ano, alam yung
May laman na kaya yan?
meron na ako. Ito yung dahon.
Kaya lang maliliit pa.
Yung malalaki.
Um, ano, doble ang pakinabang sa ano ah. Kamoting kahoy, may talbos, tas pagkukan laman. <clears throat> Ay, lumaki na rin isang papaya mo, oh. Yung kanila matataas na tayo. Yung papaya mo rin, ano, namatay na yata. Wala nang kalabasa. Mami, ang palayo din yung isa.
Kapag kumain ng talbos ng kamote kahoy. Siguro sigarilyas to. Tanim na to nila. Ayun na yung kalabasa mo. Na ano na. Pahingi nga akong binhi. Pahingi nga akong binhi. Hindi na nagpaalam sa nagtanim. Ayun ang kalabasa. Wala na yung kalabasa ni Lolo Sukal. Matataas ang mga papaya, oh. Yan. Sino nagtanim ng papayang ere? Sa iyo to? Ay, hindi ikaw. Matataas na, oh. Hmm, may mga bunga na. May isa pa, nakita ko, ayan, ito, yung sa pangit pa. Hindi kasi yan naarawan, kaya ganyan yan.
Lagyan ko.
Dadalhin mo.
Pwede pang
Gata. Mati, masipag ka lang magtanim, ano. Hindi ka mahirapan ng gulay. Katulad niyan, kamuting kahoy, sa una lang naman maghihirap ko eh. Ngayon, kuha ka na lang ng kuha. Ang ano ko lang, asukal na ng gabi mo, oh. Masukal na yung gabi mo.
ano
Yung gabi mo. May nangunguha rin kaya dyan. Parang may nangunguha rin ng ano eh. Ikaw ba nanguha ng dahon yan?
nang
Ng alain na yan, oh. Kinuha.
nasaan yung gabi? Ay, ito. Ano, gabi.
Hmm.
Walang, maraming takway na rin.
Dami.
Saka na lang tayo manguha, no? Hindi muna kami nanguha ng takway, mga apo, kasi yun muna ang aming talbos ang ano namin at saka kamuting kahoy.
Ano ito? Ano ito na kinasal mo?
Ayan oh. Mga talong nila.
Yung namunga pantalong, oh.
Bubunga pa talaga yan.
Ano?
Iano lang. Ang kapal na ng aking tsinelas. May talong pa ako, salit na talong.
Mga bulaklak ng ano, oh.
Nang, wala na yung kalabasa mo dyan.
Oh, ito. Mabubuhay ba yan dyan sa damong yan? Ayan, oh. Yung dahon ng kalabasa yan, oh. Ito yung bulaklak.
Hindi na makalusot to, ha?